Oy mga tropa, kamusta na?
Okay lang, pre.
Ayos lang.
Buti nakapag-group video call tayo, no? O Papa G, kala ko nasira yung PC mo. Buo na pala.
Buo. Parang pag-ibig natin sa taong mahal natin, buong buo. Pero, binabaliwala lang nila.
Ikaw, boy, may laptop ka na pala. Bago yan?
Bago? Parang sa pag-ibig, pre. Sa una, papakiligin ka. Sa bandang huli, papaasahin ka lang pala.
Loko-loko tong dalawang to, oh. Puro hugot.
Parang sa pag-ibig, di ba? Madali lang manloko. Lalo na kapag di mo mahal yung tao. Pero alam mo, masakit din yung manloko. Kung yun ang loko sa'yo, eh yung taong sineryoso mo.
Tumigil na kayo. Puro kayo hugot, nakakarindi na.
Tumigil, pre. Para sa pag-ibig, pre. Matuto tayong tumigil pa nasasaktan na tayo. Kaya nga tayo pumasok sa isang relasyon para maging masaya, hindi para maging tanga.
I remember the days when you're here with me.
May iba tayo ng usapan. Uso daw, Papa G, ang hold upan sa inyo.
Hold up? Parang sa pag-ibig ang diskarte niyan. Nasa iyo ang desisyon kung ipaglalaban mo ng patayan o bibitaw ka na lang dahil takot kang masaktan.
Maghanap na nga kayo ng mamahalin nyo. Para di kayo mabiter, puro kayo hugot eh.
Sa dami ng tao sa mundo ngayon, pre, di na mahirap maghanap ng taong mamahalin. Alam mo, pre, kung anong mahirap hanapin? Yung taong deserving.
Eh di maghanap kayo ng taong magmamahal sa inyo ng sobra.
Hindi naman natin kailangan ng may magmamahal sa atin na sobre. Ang kailangan natin ay yung taong mamahalin tayo ng tapat at hindi tayo iiwan.
Bakit ba may lungkot sa'yo?
Ewan ko ba, ba't naisip ko pang kayong tawagan?
Iniisip? Alam mo, pre, pag nagmahal ka, huwag mong isipin ang sasabihin ng iba. Kasi, ang tunay na pagmamahal, sa puso nakikita, hindi sa bibig ng iba.
O kaya'y di na
Bakit ba pinapansin ko pa itong dalawang to?
Parang yung taong mahal natin, iniiwasan natin pansinin, pero ang puso natin, gustong gusto siyang kamustahin.
Sana ang tinig ko'y iyong dinggin.
Bahala na nga kayo dyan. Mapatay na nga tong video call. Sige, bye na. Ingat na lang kayo.
Sige, patayin mo na, pre.
Tutal, sanay na kami. Kasi, daig pa namin yung pinatay nung iniwan kami ng taong mahal namin.
Lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You've been a part of me.